Hi guys, punta kayo dito guys. Pupuntahan natin si Jomar Manlungat para maglaro tayo sa ano.
Oh, cinematography ko.
Di, di, di man, di man nakita ang
Siyempre yung pama. Ay, puta.
saan si Joms?
Pababa na. Dito ka maglakad. Hmm. Ganda yung...
Jomar House. Tingnan mo yung
Ay, kita ka. Hello.
kita ba?
Hmm. Buzzer mo.
Ay, dito tayo ngayon sa bahay ni Joms. At
Nakachinelas na naman. Hi ka sa... Ay, ang saya kaya!
hi vlog!
Ang saya!
Doon oh, maganda.
Yung ang saya, ano ko ba? Para matanggal yung puyat mo.
Tara, magpunta na tayo sa park.
Hello, vlog! Mga bat. Saya kaya. Hmm. Nakalabas niyo ang isang beboner.
Vlogger namin guys oh.
Ito, for for mayor.
So, vlog guys. Ay, naka-vlog yun guys.
Mamaya na doon kasi di ba nandito?
May entry. May naunahan ako niya.
Kaya nga sabi ko, off yan si Job. Sabi ko, buti off ka.
Sana all.
Wala, doon ka sa gulo.
Paglabas ko kanina ng
Super white. Malang pangit.
Ay, shit. Huwag mo kuhanan ito.
Yeah.
Lamig guys. Ang kapal ng snow dito guys oh. Guys, ang lamig na dito guys. Foggy.
Mahal, wag ganun kayo sa ganun tayo. Mahal.
Oo nga, pupunta tayo doon oh. Mag-slide tayo. Joms dito.
Angel ako.
Ako nga, i-video mo ako. Eh, ano ko dyan.
Yes, check me.
<laughs> Baliktad. One, two, three. Woo!
Go! Tabi dyan!
Hat dein Opa gesagt, wie das ist man nach Hause kommt?
Ein, zwei!
Hat deine Mutter nicht einkaufen gebracht?
<laughs> Oh my God! Oh! Aray ko. Uy, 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 uy! <laughs> Oh.
Ikaw, Joms.
Madalas pa? Okay.
Ikaw, hindi ka man ako.
One, two, three.
Paulberger Lima.
Woo!
Oo naman yung mga bata.
<laughs>
Ken! Ano ka?
Na-slide.
Sinasadya mo? Ito.
Guys. Gayahin natin yung TikTok ng iba guys.
Ito, ito, ito. Ito, ito. Ganun, oh. Oh, di ba? Dali. Oh. Ulo, shoulder, tas pa. Una. Ulo.
Hirap naman yan.
Dali na.
Eins, zwei, drei, go!
Yahoo! Wait.
Blocking! Alis ko.
Dito ka sa, saan kami mo din? Ice cream yummy.
One, two, three. Blocking dito tayo.
Ah, dito ka!
Doon.
Ayan.
One, two, three, go.
Ano, anong action yan?
Nakuha na yung GoPro mo?
Oh.
Ah.
Ganun, ganun lang.
Ice cream yummy.
Yummy, tas good.
Ice cream good. Pag good, ganyan lang.
Oo.
One, two, three, go. Ay, wait lang.
Oh, I E D K, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Wala na tapos. <laughs> Ano ba yan?
Nagtatawa. Ate. Ang cute! Ice cream yummy. Ice cream good.
Yung ano, yung isa na mga TikTok.
Alin?
Pose.
Bilis! <laughs> Sa Facebook.